Hello mga ka-brother, welcome back sa video kong ito. Uh, subscribe at click the notification bell mga ka-brother. Itong itong gagawin ko ngayon mga ka-brother ay itong swing arm. Kung paano natin ito tatanggalin mga ka-brother itong bushing. Napakasimple lang ito. Walang kahirap-hirap kung hindi ka na dito papahirapan pa. Kung kumpleto lang talaga ang iyong gamit. Step by step mga ka-brother ito. Papakita natin sa lahat itong kung paano ito matanggalin sa madaling paraan. Ito, mga, ito nga mga ka-brother, isa-isa natin ito. Pagkatapos ito tanggal nitong gitna, yung gilid na naman ito para para mal, mapalitan siya ng bago. Kasi itong bushing niya luwag na luwag na talaga. At hindi na pwede ito kasi lumaki na ang butas. Pag malaki na kasi ang butas ito, may posibleng itong luluwag. Luwag na talaga. Kaya tatang, kaya tinanggal, tinanggal ko na ito para mapalitan siya ng bago. Kaya nga ito, uh, nandito na tayo, tinanggal ko na yung pinakagitna. Ang sunod natin ito yung pinakagilid, yung kabuuan ng bushing. Panoorin nyo lang hanggang dulo ito mga ka-brother para masubaybayan natin. Ito na nga, ginamitan ko na ito ng yagaring bakal. Ipapasok natin ito sa butas mga ka-brother ito. Tsaka mahirap talaga tanggalin ito pag hindi mo talaga ginamitan ng yagaring bakal. Kasi papahirapan ka nito pag pinukpok mo ito, mahirap. Kasi masisira lang yung swing arm natin. Kaya nga ito, uh, ito na, nagawa na natin ito ng paraan. Ito mga ka-brother, oh. Kakatingin natin ito. Hindi ito hanggang doon lang sa sa pinakabusing ang pagkating. Kaya ito na mga brother, tanggalin na natin ito. Kaya pag nasagad na yung pagputol nyo, madali lang ito pagtanggal ng busing. Ito na. Uh, gagamitan, gagamitan natin dito ng flat screw. Kung wala kayong flat screw, yung flat screw na sa alin, mara, pwede naman kayong gumawa ng flat screw para ito ay matanggal natin. Ito lang mga brother, oh, biak na oh. Oh, madali lang. Madali lang siya. Hulog na kagad. Ito, ito na mga brother, tanggal na oh. Basic lang. Napakasimple. Walang kahirap-hirap.
Ito, napakasimple lang. Sunod natin mga kabrother, itong kabila naman. Kaya ito, tanggal na oh. Kaya ito mga kabrother, nandito siya dati. Kaya ito natanggal na natin. At ito na. Kung kumpleto ka lang mga kabrother ng gamit, okay na ito.